Ito, may dumayo na naman dito sa aming lugar upang bumili lang ng motorcycle battery. Galing pa siyang Tagaytay, napakalayo. So pumunta pa dito sa San Pablo. Ayan si sir. So naka lifepo4 na po yung kanyang motor. Ayan na Rider 150. Napakasulit, napakalakas mga master.
Rider 150.
One click lang sa kanyang motor. So titistingin natin mga master.
Sige, start mo.
Stable na siya.
Ilaw mo, buksan mo. Ayos.
Wala nang lobat.
Ingat! Okay, maraming salamat at shoutout sa ating solid na mga followers dyan. Ayan, thank you. Kita-kits tayo sa susunod na upload na video mga master. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-DIY.